So, heto na nga po mga ka-One Stories, all goods na nga po ngayon ang superstar ng Memphis Grizzlies na si Ja Morant. Kitang-kita nga po na ganado ito sa kanyang ginagawang training. Ika nga nito sa isang interview, excited na nga po siyang bumalik muli sa paglalaro lalo pat gumanda na nga po ngayon ang tindig sa pagkuha kay Zach Edey at makakasama na rin naman ito ang mga bagong player. Kaya naman matapang nga po niyang sinabi, sila ang magkakampyon ngayong taon. Tara, talakayin natin yan dito at pag-usapan ang 7'9" big man na papasok na sa NBA sa mga susunod na taon para tapatan si Victor Wembanyama. Pero bago yan, please don't forget to hit the notification bell at mag-subscribe sa aking channel. Hindi nga po mga idol naging maganda ang kampanya ng Memphis Grizzlies last season matapos ditong maagang masuspende at ma-injury pa si Ja Morant na siyang pinakarason bakit bumagsak sila at hindi nakapasok sa playoffs. Ngunit pagpasok nga po ng Grizzlies sa bagong season, gumanda nga po ngayon kahit papano ang kanilang kalagayan since maliban sa pagbabalik healthy ni Ja Morant, meron na rin naman nga silang bagong rest back, si Zach Edey na isang 7'4" big man na inaasahang magiging starting center nila sa pagsisimula ng season na siyang tutulong para mapalakas ang inside scoring at inside defense ng Memphis. Kaya dahil dyan mas lalong tumaas ang confidence ngayon ni Morant. Sa katunayan, maaga nga po siyang nagyabang matapos nitong sabihin sa media, naniniwala siya na kung sakaling manatiling healthy ang mga manlalaro ng Memphis Grizzlies, sinisigurado nga po niyang sila ang magkakampyon. Yes mga ka-One Stories, balik na sa dating ugali si Morant kaya inaasahan magbabalik at mas lalong gagaling pa ito sa mga ipapakita niyang galaw next season. Sa kabilang banda naman, simula nga po mga ka-One Stories ng ma-outdate ang small ball lineup sa NBA, mas priority na nga po ngayon ng mga teams ang pagkuha ng mga big man o di kaya versatile big man kagaya ni Nikola Jokic, Joel Embiid at Victor Wembanyama. Sila nga po ang pinaka-priority ngayon na makuha kumpara sa mga traditional na sentro na focus lamang sa rebounding at depensa. Hindi na nga po nakapagtataka bakit majority sa mga manlalaro na kinuha ng mga NBA teams sa NBA draft ay big man at inaasahang magpapatuloy pa ito sa mga susunod na taon. And speaking of big man, hinihintay na rin naman ng NBA ang pagpasok ng isang kakaibang batang sentro na si Olivier Rioux na meron nga pong taas na 7'9" sa kanyang edad na 18 years old at expected tataas pa ito. As of now, Siya na ang may pinakamataas at may hawak na world record sa pagiging pinakamataas na teenager sa buong mundo. Tinalo pa nga po niya ang ilang mga pinakamatataas na player kagaya ni Yao Ming, Shaquille O'Neal at Victor Wembanyama. Ayon nga po sa lumabas na balita, isa nga itong ganap na freshman sa Florida. Siya na nga ngayon ang pinakamataas na college athlete sa history at inaasahan posible nga po siyang pumasok sa NBA sa 2025 draft class kung ayaw niyang manatili pa sa college. Ang problema na nga daw dito, mabagal nga itong kumilos at medyo mahina pa ang kanyang fundamentals, kaya suggest nga ng mga analyst, kailangan pa nitong manatili ng ilang taon sa college basketball.